Isa naman magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube or sa Facebook kung sa Facebook mo ito pinapanood. Ako po si Architect Ed. Ngayon ipag-usapan natin kung paano ang bahay mo, ang bahay ko, ang bahay nating lahat, ang bahay ng mga Pinoy ay nag-evolve, no? Over the decades, no? Over the past uh, centuries. From this to this. Paano umabot sa ganitong itsura ang bahay ng mga Pilipinos? Check this out.
Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook.
Before eighteen hundreds, no? Kasi yun yung parang isa sa mga pinaka-earliest na recorded na mga history, no? Sa Philippines. No? Siyempre, kung mga fifteen hundreds, sixteen, seventeen hundreds pa atas, baka magkamali pa tayo, no? Pero nung time na yon, sigurado, BahayKubo. BahayKubo ang itsura ng mga bahay ng Pilipino. So, doon tayo magsimula, no? Yung from eighteen hundreds paatras. No? Bakit BahayKubo? Kasi wala pang mga modernong mga gamit noon. Ang meron tayo, kawayan, mano-manong trabaho, kahoy, pawid, kogon, putik. Yan. So, yan ang mga karaniwang ginagamit ng mga tao noon, no? Pagkatapos na maging primitibo tayo, natuto tayong gumamit ng mga tools, hand tools. No? Kaya kaya na natin gumawa ng tabla, kaya na natin gumawa ng kinayas na kawayan, kaya na natin gumawa ng pawid na bubong. So, before yung eighteen hundreds, no? Kung yung mga naunang mga centuries, BahayKubo talaga ang itsura ng mga bahay ng Filipinos. Tumungtong na tayo sa eighteen hundreds, no? eighteen hundreds hanggang sa mga nineteen twenties, no? Namayagpag na ang bato, no? Yung bahay na bato na tinatawag natin ngayon, no? Na makikita natin sa Vigan, sa Old Manila, no? Sa iba pang mga lugar, sa Iloilo, yan, no? Marami pang ganyan, no? BahayNaBato. Tinawag na BahayNaBato kasi nga talagang literal, gawa sa bato. Pero yung ba, yung part na bato niya, no, karaniwan yung ground floor lang. No? Yung second floor ay hardwood.
Yan. So bakit uh, ganito ang itsura nito? Kasi mas naging uh, moderno na nung time na yon, kaya na nating mag-produce ng mas mabibigat na materyales. At maraming bato sa Pilipinas na pwedeng gamitin sa construction. Natuto na rin tayong gumawa ng mga uh, bentanillas, no? Mga inukit na kahoy na ginawang balustre para makagawa ng magagandang bentanillas o mga baluster, baluster, uh, balustre, no? Sa mga hagdan, no? Kaya maganda na yung itsura, no? Meron ng konting intricacy, no? May carvings na. Yung mga bintana naman, ginagamitan na ng uh, kahoy at kapis shells. At uh, noong time na yon, natututo na rin tayong gumamit ng clay para gawing materyales sa bubong. Clay tiles. Nakakapagluto na tayo ng ganong klase ng materyales, no? Dahil nga ito sa influence ng mga Espanyol, no? Kaya nung panahon ng uh, Spanish colonization, ay uh, marami rin tayong natutunan sa architecture dahil may mga Pilipino na na nakakapunta sa Europa. Kaya nai-impluwensyahan na rin tayo ng design movement sa labas ng Pilipinas. Ay apply natin sa ating mga bahay. Tatalo na tayo sa nineteen thirties hanggang nineteen fifties. Eto na, no, dumadami na ang mga nakakapunta ng Amerika. Nakikita nila kung anong itsura ng mga buildings at ng mga architecture sa labas ng Pilipinas, sa U S at sa iba pang mga katabing mga bansa. Nagkaroon na ng mga design movements kagaya ng Art Deco. Kaya nai-apply na yan. No? Noong nineteen twenties, yung mga arkitekto kagaya ni Juan Nakpil ay gumagawa na ng mga thematic architecture, no? Na mayroong influence ng Art Deco. Ang Art Deco, ito yung sumikat na architecture style, hindi lang sa architecture, kundi sa furniture at sa iba pang design activities ng tao. Ito yung mga ginagamitan na ng mas madetalye. May mga ornaments na, na medyo edgy, no? At medyo makurba. So makikita mo, marami na siyang kurbada, no? May mga lilok na, no? Tapos yung mga kanto, medyo bumibilog na. Makikita na yan sa mga architecture nung panahon na yon, nineteen thirties to nineteen fifties. Naka-impluwensya rin yan sa mga design ng mga bahay natin, kagaya nito. Nung mga nineteen sixties na, to nineteen seventies, no? Siyempre, naka-experience tayo nung mga nakaraang mga dekada ng gera.
Napaisip ang mga tao, aba, medyo iwas tayo sa kahoy. Yan. So, naimbento o hindi naman naimbento, kundi sumikat ang hollow blocks. No? Actually, mga nineteen forties pa yan eh. Pero mas naging rampant ang paggamit ng hollow blocks noong mga dekada na yon, no? nineteen sixties hanggang sa kasalukuyan, no? Gumagamit na tayo ng hollow blocks. No? Kaya ang naging trend, eh, yung bahay na bato, pinamoderno na. Mas naging malinis na tignan, no? Dahil nauso na sa ibang bansa yung, uh, modern, modern architecture. Mas simple, mas boxy, mas flat, at mas edgy na itsura ng architecture. No? Kung dati ang mga bubong ay mga matatarik, no? Matitibong, this time, no? nineteen sixties to nineteen seventies, nagkakaroon na ng mga flat, semi-flat roof, no? O kaya ay mas map-, mapapa. Ibig sabihin, eh, hindi ganun katarik, hindi ganun katusok na mga roofing. No? Medyo mas banayad yung slope ng mga bubong. No? At, uh, nauso na rin, no, ang paggamit ng welding machine. No? Marami na ang nagwe-welding, marami na ang marunong gumawa niyan, kaya nauso na rin yung mga grill works. At yung mga precast na mga perforated blocks na nauso noong, uh, simula ng mga nineteen fifties, nineteen forties, eh, mas madali nang mabili nitong mga panahon na to, nineteen fifties hanggang nineteen seventies. Kaya mas maraming gumagamit ng mga precast concrete na mga ornaments. Kaya ang bahay noon, nineteen sixties, nineteen seventies, ganito ang mga naging itsura. At nung mga panahon na yon, dumadami ang mga materyales. No? Kung noon, ang ginagamit lang natin sa sahig ay kulay pula. Yung powder na tinatawag na red oxide na talagang pinapakintab natin, nilalagay natin ng floor wax. Nauso na rin ang mga tiles. No? Kaya yung ating mga sahig, unti-unti ay nalalagyan na ng tiles na pwedeng vinyl, pwedeng ceramic, o kaya yung machuka, yung machuka tiles, yung tiles na gawa sa konkreto. Although yung machuka tiles ay matagal na yan, no? Mas nauna pa yan sa nineteen sixties, sa nineteen fifties. No? Pero eh, marami na kasi, marami nang nabibili. Kaya ma- ma-apply na sa mga bahay natin. Marami na ang gumagamit ng tiles ng panahon yun. Sa second floor naman, eh, nandun pa rin yung T N G na flooring na tangile o kahoy o nara o iba pang mga kahoy. Pero dahil nga mas kumukonti na ang kahoy, mas nagmamahal siya. Kaya talagang gumagamit na tayo ng konkreto. Hindi lang sa sahig sa baba, kundi pati sa second floor, konkreto na. At nilalagyan natin yun ng finish na tiles. At ganoon din, Dumadami na rin ang gumagamit ng salamin. Kaya kung noon ang mga bintana natin ay kapis, this time salamin na na naka-frame ng bakal. nineteen eighties hanggang sa mga nineties, no? Nauso ang mga bahay na mukhang uh, American Tudor, no? O kaya ay Mediterranean, o kaya ay European looking. No? Dahil marami ng mga tao ang nakakapunta sa Europe, sa U S, sa iba pang mga continents, no? Na impluwensyahan ang ating design. No? At noong nineteen eighties, maraming palabas sa T V na American, mga American series, no? Mga T V series na makikita natin yung mga bahay nila, eh, bah, parang ano, iba, magaganda. Kaya nauso yung mga bahay na matatarik ang bubong, matitibong ang kanilang mga triangular shape na, uh, gable or dormer na, uh, window. Nakikita natin yung may attic. <laughs> Yan yung mga ano, no, asphalt roofing. So, nainganyo ang marami, lalo na yung mga developers na gumawa ng mga bahay na ganun ang itsura. Kaya noong mula nineteen eighties hanggang mga nineteen nineties, nauso yung mga bungalow o yung mga single story na bahay na mayroong attic. No? May mga dormer window at ang materyales ng bubong ay shingles, hindi na yero. Pagdating ng two thousands, no, hanggang sa panahon natin, nauso na ang internet. No, hindi mo na kailangan pumunta sa ibang bansa para makakita kung anong nangyayari doon, lalo na sa design and architecture. Kaya sa internet, marami na tayong nakikitang design influence. Kaya ano nangyari sa architecture ng mga bahay sa Pilipinas? Naging moderno na. Ang tawag doon ay international style. Wala na masyadong sinusunod na paleta o hindi na sumusunod sa mga norms. Ini-express na natin kung ano ang ating gusto base sa inspiration na nakikita natin sa mga modern architecture. Kaya kahit na mainit sa Pilipinas, maraming bahay ang nagkakaroon ng malalaking bintana na gawa sa salamin. Mga tall and high ceiling, no, na naka-enclose sa salamin. Marami ng mga materyales na ilaw na maninipis, mga L E D strip light, no, na ginagamit na para i-highlight ang facade. No? Kaya Streamlined ang itsura ng uh, mga bahay ngayon. Mas madaling itayo dahil kwadrado, kwadrado lang. Mas madaling bihisan dahil sa dami ng mga nauusong materyales ngayon na gawa sa composite materials kagaya ng P V C, no? W P C, mga iba, ibang klaseng plastic, ceramics, at iba pa. Kaya ngayon, hindi na nakakahon ang itsura ng mga bahay ngayon, no? Kundi mukha ng kahon. Pero looking back, eh, mas para sa akin, mas magaganda ang architecture nung time na tayo ay nakatingin sa kung ano ang condition ng klima, ng geography, ng lugar kung saan natin itatayo yung ating bahay. Mas mapresko, mas uh, organic, no? Hindi masyadong harmful sa environment ang mga materyales, mas natural looking ang mga designs. Noong panahon na simple pa ang buhay. <laughs> So ito yung mga ano eh, mga mas nauna pa. So yung mga eighteenth century. Kaya lang syempre, uh, nagbago na ang ugali ng mga tao. Kung secured noon ang ganong bahay, ngayon ay baka hindi na. So anong magandang gawin ng mga architects? Maganda ay kumuha tayo ng character doon sa sinauna dahil yun yung talagang angkop, nag-fit sa kung ano yung needs ng isang tao dito sa Pilipinas. At pwede nating ihalo yung mga modern na mga atake sa pagde-design. Kumbaga, parang symbolic. No? Kukuha tayo ng uh, kung ano yung makikita nating elemento, yung character na innate doon sa dating mga estilo, at uh, gagamitan natin ng modernong approach. So, yan ang hamon sa ating mga designers. At kung ikaw naman ay gustong magpatayo ng bahay, pwede mong pag-isipan yon, no? Na ibagay sa kung ano ang kailangan mo. At huwag masyadong magpa-influence sa Instagram, sa Pinterest, at sa ChatGPT. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod, magkita-kita po ulit tayo. Mag-ingat po tayong lahat. Ako po si Architect Ed. Bye!